Hi mga ka-PNG, ito po si Boss G, OFW mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. Welcome po sa aking vlog. Today, i-share ko lang po kung paano ba ang kadalasang food arrangement or food allowance arrangement para sa ating mga OFW dito sa Papua New Guinea. Ayan, meron ditong mga nakatumpok-tumpok na ulam at may mga pangalan na naka-assign sa bawat isang tumpok. Meron tayong tortang talong at hindi ko alam kung ito ba'y bistek Tagalog. At dito sa isang malaking lalagyan ay meron din namang kanin. Lahat po yan ay libre sa company na aming pinapasukan. Free po ang lunch at ang dinner. Pero ang umagahan po ay hindi libre. Kayo na po ang bahala para sa inyong morning breakfast. Ayan, at kita nyo naman, may mga baunan din na naka-arrange sa ibabaw ng lamesa. Meron din ditong hot and cold water para sa ating mga OFW. At sa gawi pa ron ay makikita nyo naman ang ating banggera kung saan dito nyo huhugasan ang inyong mga baunan pagkatapos nyo kumain. Ayan, meron na siyang libreng sabon at meron na rin siyang libreng Scotch Brite. O ayan, no, ang tubig natin ay malakas at dalawang klase yan. Merong hot sa kaliwa at pag nilipat mo sa kanan ay cold water naman ang lalabas. So hindi naman siya cold na cold talaga, as in regular temperature lang. At sa ilalim meron tayong waste bin na may takip, ano, para siguradong walang ipis. At meron din tayong mga grease traps sa ilalim para naman hindi magbara ang ating mga pipe. At sa gawi dito meron tayong lutuan. Ayan, no? Kita nyo naman, ang daming gas range, anim. At nandito ang ating switch para sa ating gas. Ayun. So meron ditong reminder para hindi natin makalimutang isara o baka kasi yung iba makalimutan kung naka-on ba o naka-off. Tingnan nyo po, anim ang ating gas range. So pwede kayong magluto rito kung hindi nyo gusto o hindi nyo nataypan yung mga pagkain na niluto ng ating bakery or ating Kyber manager. So dito sa gitna meron tayong ano ba to? Stainless table. At sa likod ay meron tayong giant freezer at isang giant ayan, oh, meron tayong nakalagay na freezer dito at napakalamig niya, -7 ang ating temperature. At meron din ditong, yan, wag na natin buksan. Sa kabila naman ay isang giant chiller at na meron nga ritong notification para sa mga manager na hanggang tatlong beses, o I mean, hanggang 3 araw nyo lang pwedeng ilagay ang pagkain nyo rito. Yan o, 9 degrees lang siya. Dito naman ay meron ding isang malaking chiller para sa inyong mga pagkain. At ito naman po ang ating lamesa para sa mga managers na gustong kumain. At sa kaliwa, meron tayong microwave oven na kung gusto niyo namang magpainit ng inyong mga leftover, ay yan, dito lamang po, libre naman ang kuryente kaya wala kayong iintindihin pagdating sa paggamit ng kuryente. At ang lamesa naman dito ay limited lang ang laki kaya siguro yon, nagbibigay na lang ang manager kung sino ang mauuna. Anyway, hindi naman sabay-sabay lahat ang pagkain ng manager dahil iba-iba ang kanilang schedule ng break time. At ito ang ating entertainment area. Meron ditong TV at may mga couch. Yan, oh, kita nyo naman, may lamesa pa at may chess. Kung gusto nyo maglaro ng chess, nandyan din naman. At dito nyo ilalagay yung inyong mga nahugasan ng baunan pagkatapos para dadalhin na lang sa baba nung ating mga kitchen staffs pagkatapos natin kumain. At kung gusto nyo magyosi, kung kayo ay mahilig manigarilyo after kumain, ayun, punta lang kayo dun sa dulo roon. Yan lang po ang video natin for today mga ka-PNG at sana po nakatulong ito sa mga aspiring OFW na pupunta sa Papua New Guinea. Salamat po sa panonood. Goodbye.